Ang utos ni Liza Smugs ay unahan na ang aking expose. Ay unahan na yung polvoron video. Pa natin ang chance, Senator Imee? O baka si Senator Imee ang maglalabas ng polvoron video. <laughs>
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. May matinding expose noong nakarang araw itong si Maharlika. Ang tinatawag niyang si Kuting ng Norte ay gumagamit umano ng uh, pulburon. Alam niyo naman siguro kung anong tinutukoy niyang pulburon. At ayon sa kanya, hindi umano ito napasama sa listahan o hindi umano na isa publiko ni Pangulong Digong dahil nakiusap umano ang kapatid na si Senator Imee Marcos dahil magbabagong buhay na umano itong sinasabi niya na si Kuting ng Norte. At kasunod niyan, mga kababayan po natin, ay uh, sinabi o sinapubliko ni Maharlika sa kanyang vlog na umano'y uh, may hawak siya umanong video, actual umano mga kababayan po natin, na itong si Kuting ay gumagamit umano ng pulburon. Ngunit aminado naman siya na wala sa kanya ang original na video. Ngunit uh, ang totoo kaya ay nakita na ito ni Maharlika. At gaano kasigurado si Maharlika na umano itong si Kuting ang gumagamit? At ayon pa sa kanya ay natataranta na umano si Liza Smag dahil sa kanyang mga expose. At mukhang marami na nakakita, mga kababayan po natin. Kasi mukhang uh, marami na ang nagsasabi na nakita nila umano itong video. Totoo kaya ito, mga kababayan po natin? Yan ang ating pakaabangan. At sino nga ba ang may hawak ng original na video?
Ang utos ni Liza Smugs ay unahan na ang aking expose. Ay unahan na yung polvoron video. By the way, wala po sa akin ang polvoron video, okay? Hindi ko nakita. Okay, pero, pero merong polvoron. Alam din ni Senator Imee yan. <laughs> Alam niya yan, alright? But ako, gusto ko maging uh, tapat sa inyo dahil hindi ko nakita yung polvoron video. Actually, may nag, ano sa akin yan, may nag, uh, kumausap sa akin tungkol dyan, na i-release yan. Sabi ko, no. You do it, not me. Di ba? <laughs> Sabi ko, kayo na ang magpasabog niyan. Okay? Wag ako. Alright? Ngayon, mga kababayan, last year pa yon. Ang utos ni Liza Smugs ay lipulin ang kanilang mga trolls para what? Sabihin sa mga taong bayan na kapag daw may lumabas na polvoron video, ito ay paninira lang. Okay, ito nakarating sa atin. Pinaghahanda daw, okay, sabi ni Liza Smugs at ng mga mga alipores nila ni Kuting, pinaghahanda nila yung kanilang mga mga alipores na mga trolls o kung sino man, okay, mainstream, o mga kakampi ni Liza Smugs, uh, ni Kuting na sinungaling yung mga ngabels nila, lalo ngayong Pasko, di ba, ang sarap ng buhay ng mga yawa. Ay, sabi ko na nga ako, ako hindi ako magmumura, pero palangga, mahirap talaga. Mahirap pigil ang nga bells. Oh.
So inutusan, ayon sa ating puting ahas, sila ay nagmi-meeting. Okay, nagmi-meeting di avance at inililipol na hinahainan na ni Liza Smugs ng kwarta ang mga taong gusto niyang, hindi gusto binabayaran niya ang pagkatao, mga kaluluwa mula ulo hanggang paa. Bawat hibla ng kanilang buhok bayad. Bawat patak ng kanilang bakat, bawat pump ng kanilang dugo ay bayad. Okay? So dahil nataranta na sila dun sa expose natin na si uh, Kuting ay kasama sa narco politics, uh, politician rather, ay sinundan na nila ngayon na teka muna baka ilabas na ni Maharlika. <laughs> Ayon sa puting ahas natin, akala ni Liza Smugs may hawak akong video na polvoronic. Tignan natin. Malay mo, baka biglang i-unlock yung video. Baka. <laughs> So kaya ang ginawa ni, ni Liza Smugs at nila Tambaluslos dahil nataranta na sila. Dahil ano to, pag ito lumabas ang polvoron, polvoronic video mga kababayan, pag inilabas, okay, ng may hawak ng video na yon, hindi lang to showing sa Pilipinas, kundi worldwide ang showing nito. Ay nasabi nila, pinapakalat ni Liza Smugs at sinasabihin daw sa taong bayan na ang mga pinagsasabi ko sa vlog ay fake news. Hindi naman bago yan. <clears throat> Zyril, Feliz Navidad. Fake news, really? Di ba? Fake news, eh halos lahat ng mga chinorba chuchu ko eh nagkatotoo. At lumabas, naunahan ko pa ang media. At tignan mo si Bonjing Remulla, nasaan na siya? Oh, di ba? Mahigit na isang buwan, sumusweldo. Oh. Ayaw niyo sabihin kung inaratay, nakaratay, o what? Hindi, hindi man lang kayo maging honest sa taong bayan. Paskong Pasko, natataranta kayo mga giatay. Okay? Yeah. Drink Coke. <laughs> Mm. Maharlika kamukha ni Amy Austria. Oh, sure. <laughs> Dami mga ganong drama, di ba? Mm. Ngayon, mga kababayan, <clears throat> si Asus. Oh, baka mukha ko ba yun? Maganda naman si Amy, pero you know. Anyway, sige, tsaka na muna yung mga look-alike ko. Yung look-alike muna ni Kuting ang tingnan. Sino ba look-alike ni Kuting? Na gumaganon. Anyway, mga kababayan, papalabasin nila na si Maharlika ay bayad daw. Sige nga. Lisa, di ba, you have all the capacity to investigate. Nasa iyo ang pera ng bayan, nasa iyo ang intel, nasa iyo ang lahat ng kasamaan. Pwede mo, kung kaya mo ako tamnan ng kaso, kaya mo rin maglabag, maglumabas o maglabas ng ebidensya kung ako nga talaga ay binayaran. Wala kang mapakita. Kaya mo lang ilabas yung utang ko. <laughs> Di ba? Utang ko, akala niyo naman, you know, masira ang kredibilidad. Kaya kamusta naman kayo? Tangina niyo. Mm, utang? Eh, ikaw ninakaw, magnanakaw kayo. Anong gusto niyo? Mangungutang o magnanakaw? Your choice. But anyway, I'm so excited, mga palangga.
Okay. Sabi ni Luz. Okay. Okay, budlat kamukha ni Liza si Tarsier. Okay? So ngayon, ikaw Asus Computer, tama na yung mga ganyang comment. Kaya nagpa-plug ka na palangga eh. <laughs> Tama na yung ami-ami na yan. Alright? Ngayon, dahil nga, oh, by the way, nag-Christmas party sila kagabi. Oh, Noche Buena, the traditional uh, Noche Buena nila, kasama yung kanilang Buena Pamilya. Wala si Senator Imee Marcos. Oh, ba't ko alam yan? Eh, syempre, ang dami kong puting ahas eh. <laughs> Mga kababayan, oh, Lisa, oh, tataka, nababaliw sila ngayon. Actually, may pinagtatanggal na naman sila palangga, may pinagbintangan na naman sila. Kawawa naman ito mga taong ito na hindi ko naman kakilala, na hindi naman sila ang puting ahas, pinagtatanggal nila sa Presidential Communications. Dahil, yeah, uh, Uniwise, thank you. Dahil nga, hindi nila mapinpoint kung sino yung puting ahas. So ito, Lisa Smugs, panibagong ano, uh, ito, uh, accurate to. Ngayon, nasa na yan? Tingnan natin. Mga palangga, nagparty sila twenty-four, New Year's Eve, sa mga pamilya lang o mga close friends. Okay? Diyan sa Malacanang. Ngayon, wala si Senator Imee Marcos. O, Senator Imee, December thirty-one, ano, bobolja ka na ba? <laughs> Boboljakin mo na ba si Lisa at ang kapatid mo alang-alang sa one hundred thirty million, uh, one hundred ten million Filipinos?
Yun na nga ang expose ni Maharlika, mga kababayan po natin, sa umano'y video nitong Polvoron. Pero parang nagpapahiwatig siya na mukhang nakita niya at mukhang may kopya siya. Ngunit ayaw niya lang i-expose at gusto niya umano yung totoong may hawak ng video o yung original na may-ari ng video ang mag-i-expose. At ngayon sa kanyang hamon kay Senator Imee Marcos, napapaisip po tayo o baka posibleng Senator Imee Marcos ang may hawak ng video, mga kababayan po natin. Pero nalalagay kasi ito sa alanganin na sa gitna ito ano ng uh, medyong uh, hindi magandang uh, nangyayari ngayon sa uh, administrasyon ni Pangulong Marcos at siyempre dahil kinakampihan niya ang kanyang pinsan at dito naman sa Duterte uh, ngayon na talagang solido naman na maraming sumusuporta. At uh, itong Senator Imee Marcos, alam po natin na talagang solid na nagsusuporta kay Pangulong Digong at labis na tinatanaw itong uh, malaking utang na loob ang pagpapalibing nga kay uh, Marcos Senior dito sa libingan ng mga bayani. Abay mukhang nahihirapan po siya magsalita at kung ilaglag niya ang kanyang kapatid, mukhang masakit din para sa kanyang sarili at para sa kanyang pamilya. So palagay ko ang uh, magandang gawin dito, Senator Imee Marcos, eh, pwedeng kausapin niya. Kaso nga lang, ayon sa mga nagsasabi na umano itong si Pangulong Marcos ay uh, sunod-sunuran lang sa kanyang asawa na tinatawag ni Maharlika na si Liza Smag, mga kababayan po natin. So kayo po, ano po ang inyong sariling opinion? Maghusga kayo, kayo na bahala maghusga patungkol sa mga expose ni Maharlika. Kasi kung ako ang tatanungin, mga kababayan po natin, patungkol sa mga expose ni Maharlika, ay may ilan kasi sa kanyang expose na nagiging totoo at talagang lehitimo na nangyayari. Ah, mga kababayan po natin, marami na sa kanyang expose, hindi lang po natin maisa-isa na naging totoo at nangyari talaga, kagaya ng uh, itong nangyari ngayon na umano'y ang I C C ay nasa Pilipinas na, eh, bago pa man sinabi ni uh, Attorney Harry Roque ay nauna na na in-expose yan ni uh, Maharlika na umano'y papapasukin na ng administrasyon ni Pangulong Marcos. So, so isa po yan sa mga parang common na lang na uh, example po natin. Kaya minsan may mga expose siya talaga na mapapaniwalaan po natin. Meron namang iba na siguro medyo nadagdagan. Ah, pero kayo po, ano po ang inyong husga, komento, opinion patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat po at uh, hanggang sa muli sa mga panibagong update po natin sa mga mainit na isyo na pinag-uusapan sa ating bansa. Maraming salamat po. Bye-bye.